Alam mo ba kung bakit ka niya iniwasan? Hindi dahil ayaw ka niya, kundi dahil hindi mo alam kung paano mo siya dapat hinawakan. Hindi sa kamay, kundi sa isip. Kapag sinabi kong hawakan mo sa isip, ibig sabihin, kailangan mong matutunan kung paano gumamit ng psychological trigger. Mga galaw na hindi niya makikita, pero mararamdaman niya hanggang sa hindi na siya mapakali sa kakaisip sa'yo. Ngayon, kung iniwan ka niya, kung nagbago siya, o kung ramdam mong hindi ka na mahal tulad ng dati, huwag kang maghabol. Kasi sa video na to, malalaman mo kung paano mo siya mapapabalik ng kusa. At ang mas malupit, ikaw pa mismo ang paghahabulan niya. Kilala mo yung pakiramdam na parang ginawa mo na lahat? Nag-chat ka, nag-sorry ka, nagparinig ka sa story mo. Pero parang wala lang sa kanya. Habang ikaw gising pa rin sa madaling araw, iniisip kung may nagawa ka bang mali. Ang masakit? Nakikita mo pa siyang masaya. Habang ikaw hindi mo na alam kung paano magpakatatag. Tapos mapapaisip ka, bakit ganun? Ako yung nagmahal ng totoo pero ako yung iniwan. Pero ito ang harsh truth. Hindi nawawala ang attraction dahil may kulang sa pagmamahal mo. Nawawala yan dahil na-overexpose ka, naging predictable ka. Wala nang challenge, wala nang mystery, wala nang reason para isipin ka niya. At sa panahon ngayon kapag nawalan ng thrill ang isang babae, kahit gaano ka pa kabait, kaya niyang iwan. Totoo to. Ang babae, hindi na-addict sa lalaking laging available. Na-addict siya sa lalaking hindi niya mabasa. Kaya nung una, sobrang attracted siya sa'yo. Pero nang naging routine na lahat, good morning, good night, kumain ka na ba? Nawala yung spark. Habang ikaw mas lalo mong pinilit, mas naging clingy, mas naging desperate. At yan ang nagpatulak sa kanya palayo. Sa totoo lang, hindi niya alam kung bakit siya unti-unting nawala. Pero deep down, yung isip niya sinasabi, hindi na siya yung lalaking hinahangaan ko dati. At ito yung mali ng karamihan. Kapag iniwasan na sila, mas lalo silang naghahabol. Akala nila pag pinilit mo babalik siya. Pero ang totoo, mas lalo lang siyang lalayo. Dahil ang habol, kahit gaano mo ito itago, ay energy ng kakulangan. At yung kulang na energy, nararamdaman yan ng babae. Kapag alam niyang kailangan mo siya para maging masaya, hindi ka na attractive, nagmumukha kang dependent, at wala ni isang babae ang na-excite sa lalaking hindi na kayang mabuhay nang wala siya. Ngayon, gusto mong bumalik siya? Simple lang ang prinsipyo. Kung gusto mong habulin ka ng babae, kailangan mong maging lalaking hindi niya kayang makalimutan, hindi lalaking hindi niya kayang i-message. Step 1, maging tahimik pero mapanindigan. Huwag kang maghabol. Huwag kang mag-message. Pero habang tahimik ka, i-level up mo sarili mo. Mag-ayos ka, mag-ehersisyo, magtrabaho, magbasa ng mga bagay na magpapatalino sa'yo. Mag-post hindi para ipakita na masaya ako kahit wala ka, kundi para ipakita na kaya kong maging masaya kahit wala ka. Kapag nakita niya yan, hindi mo kailangang magsalita kasi mararamdaman niya yung energy mo. Step 2, bitawan mo ang neediness. Kapag hindi mo siya kailangan, doon ka nagiging mapanganib.
Kasi nagiging misteryoso ka ulit. At yan ang hinahanap ng babae. Yung sense of hindi ko na siya kilala, pero gusto ko siyang alamin ulit. Step 3, balikan mo yung essence mo bilang lalaki. Noong una, confident ka, may purpose ka, may drive. Ngayon balik ka sa ganon. Hindi para ipakita sa kanya, kundi para maalala mo kung sino ka bago mo siya nakilala. Alam mo si Mark, iniwan ng girlfriend after 3 years. Naging tahimik. Hindi nag-post, hindi nangulit. Pero sa loob ng 2 buwan, nag-focus siya sa katawan niya, sa negosyo niya, at sa mindset niya. After ilang linggo, yung ex niya nag-message. "Kamusta ka na?" Simple lang. Pero alam mo kung ano ibig sabihin nun? Curiosity. Hindi dahil miss ka niya, pero dahil nagbago ang energy mo. At once na curious ulit ang babae, doon mo ulit mababalik yung attraction. Ang sikreto dito, hindi pagmamanipula kundi psychological understanding. Ang tao, natural na na-attract sa kung ano ang hindi niya kontrolado. Kaya kapag nagbago ka, hindi mo siya kinokontrol. Ginigising mo lang yung instinct niya na magtanong, "Anong nangyari sa kanya? Bakit parang iba na siya?" At yan ang pinaka-dangerous stage. Kasi kapag nagtanong na siya ng ganon, ibig sabihin, ikaw na ulit ang nasa isip niya. Kung gusto mong tuluyang bumalik ang dating spark, simulan mong baguhin yung narrative mo ngayon. Huwag mong ipakita na nagmakaawa ka. Ipakita mong kaya mong mawala, pero kaya mo ring magpatuloy. Dahil kapag nakita niyang hindi mo na siya hinahabol, doon niya marirealize, "Sayang, ako pala ang nawala sa kanya." Kaya eto ang challenge ko sa'yo. Simulan mo ngayong araw. I-off mo muna yung chat sa kanya. Walang message, walang like, walang story view. Gamitin mo yung oras para i-upgrade sarili mo. At kapag nakita ka niyang iba ka na, maniwala ka, luhod siyang babalik sa'yo.
May tanong ako sa'yo.
Bakit mo siya gustong bumalik? Dahil mahal mo pa ba siya? O dahil gusto mong patunayan na mali siya sa pagkawala niya? Kasi ito ang totoo. Maraming lalaki ang gustong magpababae, hindi dahil sa pagmamahal, kundi dahil sa ego. At kapag ego ang pinairal mo, kahit bumalik siya, hindi ka pa rin panalo. Pagkatapos ng breakup o paglayo niya, kadalasan ito ang nangyayari. 1. Siya, tahimik, pero nagpo-post ng mga quote na may halong hugot. 2. Ikaw, tahimik din pero nakatingin sa story niya hoping na para sa'yo yon. Na 3, sa loob mo ay gulong-gulo ka. Gusto mong mag-message pero natatakot kang ma-ignore. Gusto mong mag-move on, pero ayaw mong siya ang unang makalimot. Kaya napupunta ka sa loop ng tanong. Paano ko ba siya mababalik nang hindi ako nagmumukhang kawawa?
At dito papasok ang dark psychology of attraction. Hindi para manloko, kundi para maunawaan mo kung paano gumagana ang utak niya pagdating sa emotional recall. Kasi ito ang hindi mo alam: kapag ang babae ay nawala sa isang lalaki, hindi agad siya totally detached. Pero habang patuloy mong ipinapakita na gusto mo pa siya, binibigyan mo lang siya ng assurance na kahit hindi kita piliin, nandiyan ka pa rin. At alam mo kung anong nangyayari kapag may assurance ang babae? Hindi ka niya mamimiss. Hindi siya magtataka kung nasaan ka. Hindi siya mapapaisip kung may nagbago ba sa'yo. Ay kapag hindi siya curious, tapos ka na. Doon ka nagiging option. Hindi ka na choice. Ang masakit pa, habang hinahabol mo siya, nagiging predictable ka. At sa psychology ng attraction, predictability kills desire. Yung babae na-attract sa uncertainty. Gusto niya ng konting what if, ng konting thrill, ng konting challenge. Hindi dahil gusto niyang pahirapan ka, kundi dahil yun ang nagpapaalala sa kanya kung bakit siya na-excite sa'yo nung una. So kung gusto mong bumalik siya, kailangan mong ibalik yung uncertainty. Step 1. Master the emotional vacuum. Ito ang teknik na ginagamit ng mga lalaking hindi kailanman nagmakaawa. Ang emotional vacuum ay ang panahon na tahimik ka, pero may presensya ka. Hindi mo siya mini-message, hindi mo siya inaaway, hindi mo siya pinapansin, pero habang lahat ay tahimik, pinaparamdam mo sa social energy mo na nagbago ka. Example, kung dati araw-araw kang nagpo-post ng mga meme or hugot, ngayon wala, tahimik. Pero isang araw, bigla kang magpo-post ng simpleng picture mo. Nakaayos, confident, chill. Caption? Isang linya lang. "Some lessons are better learned in silence." Boom! Yun ang post na hindi mo kailangan itag siya, pero alam mong siya ang unang makakakita. Sa isip niya maglalaro ang mga tanong. Bakit parang iba na siya? Sino kaya kasama niya? May iba na kaya? At kahit ayaw niyang aminin, nagsisimula na siyang ma-curious ulit. At tandaan, curiosity is the gateway to reattraction. Step 2. Use the reverse psychology text. Ito yung technique na parang simple lang, pero malupit sa subconscious ng babae. After 3-4 weeks ng no contact, pwede mong ipadala ang ganitong mensahe. "Hey, nakita ko yung coffee shop na gusto mong puntahan dati. Natawa lang ako kasi naalala ko yung tawa mo nung binuhusan mo ako ng latte. Anyway, ingat ka palagi." Simple. Hindi needy, hindi nangungulit, pero emotionally triggering. Kasi habang binabasa niya yon, marirecall niya yung memory ng tawa, ng saya, ng bonding. At sa psychology ng babae, ang emosyonal na memory mas malakas kaysa logic. Hindi niya iisipin na nag-message ka. Iisipin niya, "Namimiss ko yung feeling na yon." At once na matrigger mo yung emotion, hindi mo na kailangang pilitin siyang bumalik. Kusa niyang hahanapin yung vibe mo.
Step 3. Disappear to reappear stronger. May kasabihan, absence sharpens love, presence strengthens it. Kaso karamihan gustong presence agad. Ang hindi nila alam, kailangan mo munang magpawala para ma-sharpen yung attraction. Ang tunay na paghihiganti ay hindi yung iparamdam mong mahal mo pa siya, kundi yung ipakita mong kaya mong magmahal ng sarili mo nang mas malalim kaysa dati. Kapag kaya mong tumayo kahit nasaktan ka, kapag kaya mong ngumiti kahit iniwan ka, doon ka nagiging lalaking hindi niya kayang kalimutan. At kapag dumating na yung araw na bumalik siya, hindi mo na kailangang ipilit dahil kusa siyang luluhod. Hindi para humingi ng tawad, kundi para humingi ng pangalawang pagkakataon. Bumalik siya, nag-message, nag-sorry at sinabing na-miss ka niya. Pero ito ang tanong, babalikan mo rin ba siya o babalikan mo muna ang sarili mo? Maraming lalaki ang nananalo sa unang round, pero natatalo sa rematch. Kasi oo, bumalik nga siya. Pero hindi mo pa rin alam kung paano mo babalansihin ang puso mo. At kapag hindi mo napigilan ang sarili mong emosyon, uulit lang ang pattern. Magiging sweet ulit kayo. Tapos mawawala ulit ang spark. Kapag bumalik ang babae, ito ang kadalasang nangyayari. 1. Excited ka. Hindi mo mapigilang ngumiti. Parang nanalo sa loto. Pero sa sobrang tuwa, bumabalik ka sa dati mong pattern. Laging available, laging nagme-message, laging yes sa lahat. 2. Nakakalimutan mong may dahilan kung bakit ka niya iniwan. Dahil sa excitement, nililimutan mo yung mga boundaries na itinayo mo, parang binuksan mong muli ang pinto. Kahit hindi pa sigurado kung may pagbabago talaga.
3 At sa huli,
Nagsisimula ulit siyang mawala ng thrill kasi bumalik ka agad sa pagiging predictable. At yung misteryo at confidence na nagpa-curious sa kanya noon, biglang nawala. Kaya kahit bumalik siya, hindi ka pa rin panalo. Ang tunay na panalo ay kapag bumalik siya pero ngayon, ikaw na ang sinusukat. Ang totoo, karamihan ng lalaki bumabalik sa dating simp mode pag nagka-communication ulit. At ito ang problema. Kapag nakita ng babae na hindi ka pa rin nagbago emotionally, magsasabi siya ng, "Hindi ko alam, parang hindi pa ako ready." At ayun na, cycle ulit ng sakit. Pero kung marunong kang maglaro ng emotional frame, magbabago ang dynamics. Dati ikaw ang naghahabol. Ngayon siya na ang natatakot mawala ka. Kasi kapag kontrolado mo ang sarili mong emosyon, nawawala yung power niya sa'yo. At kapag wala na siyang control, doon nagsisimula ang tunay na attraction. Step 1. Huwag mong ibigay kaagad ang validation. Kapag nag-message siya ng "namiss kita," ang una mong reaksyon syempre, gusto mong sabayan, gusto mong sabihin "ako rin." Pero teka lang, hindi mo kailangang sabayan agad. Pwede mong sagutin ng chill lang. "Ayos lang ako. Busy lang nitong mga nakaraan." Simple, walang halong drama. Pero sa isip niya, maririnig mo yung tanong. Bakit parang hindi siya excited? May iba na ba?
At doon nagbabalik yung tension na nawawala noon. Remember, no ma, hindi mo siya pinapaasa, binabalik mo lang yung balance. Step 2, magkaroon ng frame of abundance. Ang ibig sabihin ng abundance mindset ay yung pananaw na kahit mawala siya, hindi magwawakas ang mundo mo. Kapag ganito ang mindset mo, iba ang lalabas sa energy mo. Hindi ka needy, hindi ka reactive at hindi ka natatakot. Kasi isipin mo to, kapag alam mong kaya mong mahalin kahit sinong babae, doon ka nagiging pinakamahusay na partner para sa kahit sino. Ang babae na a-attract sa lalaki na may choice, hindi sa lalaking walang option. Kaya imbes na maging "I hope she stays," gawin mong energy mo ay "She's lucky to have another chance." Step 3, don't rush the connection. Kapag bumalik siya, gusto mong bumalik agad sa dating sweetness, di ba? Pero wag mo siyang ibalik sa level na iyon agad. Dahan-dahanin mo. Gamitin mo ang progressive rebuild technique. One light conversation, mga kamustahan, simpleng asaran, no drama, no memories talk. 2. Friendly energy. Tawanan, konting tease pero walang pressure. 3. Controlled intimacy. Kapag nagsimula siyang mag-open up, dun mo lang unti-unting ibalik yung lambing. Ang mindset mo, hindi ko kailangang balikan agad ang dating relasyon. Gagawa tayo ng bago, mas malalim, mas matatag. At yan ang dahilan kung bakit siya mahuhulog ulit. Hindi dahil bumalik ka, kundi dahil nag-evolve ka. Step 4, be the prize. Lagi mong tatandaan to. Ang babae natural na naghahabol sa lalaking may direction, kaya habang bumabalik ang communication, huwag mong kalimutan yung mission mo sa buhay. Patuloy kang magtrabaho, mag-improve, at magplano ng mga bagay na hindi lang tungkol sa love. Kapag nakikita niyang may ginagawa ka, may passion ka at may confidence ka, nagiging proud siya at insecure din ng kaunti. Yun yung healthy tension na nagpapalalim ng attraction. Kasi deep down gusto ng babae ng lalaking kayang mabuhay nang wala siya. Pero pinipiling kasama siya. Example, si Dan iniwan ng ex niya kasi daw hindi na raw siya exciting. Sinunod niya tong process, nag-focus sa sarili, no contact, nag-improve. Pagbalik ng ex niya, tahimik lang siya. Hindi nagmakaawa, hindi nagmadali. Lumipas ang 2 linggo ng casual chat. Yung ex na mismo ang nagsabi, "Hindi ko alam, pero parang gusto kong makita ka ulit." Pag nagkita sila, iba na si Dan, mas confident, mas composed, at hindi nagmamadali. At doon bumalik yung spark. Kasi yung babae, nakita na yung version ng lalaking dapat niyang pinili noon. Sample scenario dialogue. X, namiss kita. Ikaw. Ako rin naman minsan pero busy ako sa work lately, marami lang goals. Ex, wow, parang ang dami mong ginagawa ngayon. Ikaw.
"Oo. Naisip ko kasi kung babalik man ako sa kahit anong relasyon, gusto kong buo muna ako." Silence. Yung silence na yan, powerful yan. Kasi pinaparamdam mo sa kanya na hindi mo siya kailangan para maging buo. At yan mismo ang dahilan kung bakit niya gustong maging parte ulit ng mundo mo. Ang frame ay yung invisible energy na nagpapakita kung sino ang may hawak ng emotional authority sa interaction. Kapag siya ang nagdidikta ng mood mo, siya ang may frame. Pero kapag kalmado ka kahit anong sabihin niya, ikaw ang may frame. Example, kapag sinabi niyang, "Hindi ko pa alam kung ready akong bumalik." Ang insecure na lalaki sasagot ng, "Okay lang, hihintayin kita." Pero ang lalaking may frame sasagot ng, "Gets ko. Hindi rin ako nagmamadali, let's just see where it goes." Boom. Walang pressure pero confident. Walang galit pero may dignidad. At yan ang tipo ng energy na nakaka-addict. Step 5, Emotional Detachment, Ash Freedom. Ang pinakamalakas na sandata ng lalaki ay hindi abs, pera or looks, kundi emotional detachment. Ang ibig sabihin nito ay kaya mong magmahal, pero hindi mo kailangang magpahamak kapag nawala siya. Kasi kung kaya mong bitawan ang kahit sino, kaya mo ring kontrolin kung sino ang mananatili. At ironically, pag kaya mong bitawan siya, doon siya lalong kumakapit. Pag na-master mo na to, mapapansin mo, hindi mo na kailangang maghabol. Hindi mo na kailangang magpanggap. Kasi nagbago ka na mula sa loob. Ang dating lalaking nagpapaapekto sa seen zoned, ngayon ay lalaking kalmado sa silence. Ang dating lalaking umaasa sa validation, ngayon ay lalaking nagbibigay ng direction. At yan ang dahilan kung bakit luluhod siya. Hindi dahil gusto mo, kundi dahil naramdaman niyang deserve mo talaga. Ngayon na nasa iyo na ang full game plan, ito ang gawin mo. 1. Control your emotions. Huwag kang padalos-dalos kapag nagparamdam siya. Pumili ng sagot na galing sa kalmado, hindi sa takot. 2. Maintain your mystery. Huwag mo ibigay lahat ng oras mo agad. Let her earn back your attention. 3. Be the leader. Huwag mong hayaang siya ang magdikta ng direction. Kung babalik kayo, siguraduhin mong may bagong foundation. At higit sa lahat, kung bumalik man siya, huwag mong hayaan na maulit ang lumang pattern. Kasi kung babalik ka sa dati, babalik din ang dating ending. Kapag ayaw niya sa'yo ngayon, huwag kang maghabol. Dahil darating ang araw na makikita niya, hindi ka pala problema, kundi leksyon na hindi niya natutunan. At kapag dumating na siya ulit, huwag mong tanungin kung bakit siya bumalik. Ngumiti ka lang dahil alam mong kaya mo na ring umalis kung kailangan. Kasi sa dulo, ang tunay na tagumpay ay hindi yung may bumalik sa'yo, kundi yung natutunan mong paano mo mahalin ang sarili mo kahit iniwan ka. Kung may natutunan ka sa video na to, i-comment mo sa baba ang salitang "control" para alam kong isa ka sa mga lalaking hindi na maghahabol, kundi magpapalago. At kung gusto mo pa ng mga ganitong malupit na breakdowns, don't forget to like, share, and subscribe. Kasi sa channel na to, tinuturuan kitang maging lalaking hindi lang minamahal kundi hinahangaan.